Yo, yo, what's up mga boss? Uh, WONDERBOY Martin, Igorot Boxer, murag nakipagdeklarar og away kang Casimero. Yan po yung pag-uusapan natin, pero bago ang lahat mga boss, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo, i-subscribe mo na yan kasi bakit mga boss, ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiwan sa inyo. Okay, let's talk about dito kay WONDERBOY Martin na para bang nakipagdeklarar siya ng uh, away at saka hindi kaaya-aya talaga mga boss, to be honest. Ito po ay isang seryosong usapin. Uh, WONDERBOY Martin, ano bang ginawa ni WONDERBOY Martin, the Igorot Boxer mga boss? Oo, kay Casimero. Bakit ko nasabi na para bang nakipagdeklarar ng away at saka parang nakakalalaki din mga boss? Kasi unang-una, nung time na talagang hindi makuha ni Casimero, hirap-hirap talaga, hirap na hirap talaga itong si Casimero doon sa kanyang timbangan mga boss, sa laban niya kay Saul Sanchez. Uh, gumaya at saka ginaya pa talaga nitong si WONDERBOY Martin yung uh, sitwasyon na yon. At talagang parang nag nag ano ba uh, na naghakot ng atensyon, lalong-lalo na sa mga pro talagang uh, Casimero diyan, yung mga fans si Casimero. Talagang pinagtanggol si Casimero at pinuntahan yung kanyang uh, social media account at talagang pinaglaban at uh, talagang uh, uma, humakot ng atensyon at saka Uh, pangbabas itong si The Igorot Boxer, WONDERBOY mga boss. At doon pa lang mga boss, dapat kung may delikadisa ka at natatanim na sa isip mo yon at saka hindi mo na uulitin kasi unang-una, kahit sabihin natin na good vibes lang yung hatid, good vibes lang yung uh, gusto mong mangyari, pero mayroon na palang nasasaktan ng mga tao, mga, mga fans, mga boss, hindi, kung may delikadisa na, hindi mo na gagawin yun mga boss. Pero anong ginagawa? Yan mga boss, inulit pa talaga niya mga boss. Oo. Meaning to see, wala ka talagang delikadisa. Meaning to see, parang nakipagdigmaan ka, nakipagdeklarar ka ng isang, uh, di ba, uh, away. O para bang nakakalalaki ka na mga boss. Kahit hindi natin sabihin na na wala naman akong pinapangalanan, wala naman akong caption na ganyan, ganyan. Pero dahil nga, dahil, dahil nga doon sa napakaraming mga tao na nasaktan at talagang pinuntahan ka sa, sa iyong uh, social media account at talagang pinupuna ka na, eh dapat doon, nandun yung delikadisa natin mga boss. Tama ba ako? Kayo, sabihin nyo mga boss, comment nyo sa ilalim ng aking comment section at yan po yung pag-uusapan natin. Yun po yung uh, nakikita ko dito mga boss. Inulit kasi yung para bang nakakalalaki na, nakipagdeklarar ng uh, digmaan dito kay Casimero. Yung parang ganun mga boss, yung feeling ko. Kasi kung mayroong delikadisa itong si WONDERBOY Martin, the Igorot Boxer mga boss, hindi na niya uulitin pa. Kasi natuto na siya doon sa kanyang permirong post. Kung sakaling ito po ay isang uri lang ng good vibe mga boss. Pero kung siya po ay talagang walang delikadisa at para yatang masasabi ko na na nakipagdeklarar siya ng isang digmaan dito kay Casimero. Yun lang mga boss at Ah, maraming salamat sa ating lahat at nandyan ka pa. Oo, ikaw yon nanonood ngayon. I love you.